Para sa mga kabataan na nagtatanim ng sama ng loob sa magulang, makinig kayo. Kung mahal nyo ang mga magulang nyo, makikinig kayo sa sinasabi nila. Yung mga payo nila, dyan ka matututo. Swerte ka kung pinapangaralan ka pa ng magulang mo dahil ibig sabihin, may malasakit sila sa'yo. Lagi mong tandaan, hindi ka nila pagsasabihan ng hindi maganda kung wala kang ginagawa na nakikitang mali sa kanila. Nasasaktan ka at ang naiisip mong solusyon ay maglayas? Bago mo gawin yan, sana ma-realize mo na yung sakit na nararamdaman mo ay doble ng sakit na mararamdaman ng magulang mo kapag umalis ka. Alam mo kung bakit? Dahil sa kilos mong yan, pinapakita mong wala kang takot o respeto sa kanila. Pinapakita mong binabalewala mo lahat ng pangaral nila. Masakit iyon para sa isang magulang na ang tanging hangad ay mapunta ka sa tamang landas. Lagi mong tandaan, hanggat nasa puder ka nila, sumunod ka sa kanila. Lilipas ang panahon, baka ang ginagawa mo ngayon sa magulang mo, gawin din sa'yo ng magiging anak mo.